May suwaki naman nag-request sa amin ngayon, mga divers, at dali-dali po kami nanguha ngayon. Ayan. Oh, ang dami nito. Yan, tatlong supot. Yan, isa, dalawa, tatlo. At tatlo din kami nanguha ng suwaki. Ayan, yung isa naming kaibigan. At yan, at saka si Tatso. Kaya, kasi po na mga divers, nag-order naman yung guest namin. Gusto lang kumain ng Philippine bayagra. Kaya hinahanap pa namin kung saan sila sumulpot. Yan, hindi namin maintindihan ang current, mga divers, kasi nag-iiba-iba yung current ngayon. Kaya hintayin muna natin yung guest namin na makapaangat po sila ng SMB, mga divers yan. Mga ilang minuto na lang po natin hintayin. Kaya wait lang tayo. Kasi nag-order na po yung guest namin ng suwaki. Tatso yung kumuha at saka yung isang kaibigan namin at saka ako po, mga divers. Kaya hintayin muna natin. Yan, hinahanap pa namin, mga divers. Wala pa po naka-SMB na guest namin. Hinahanap pa namin sila kung saan sila banda, mga divers, kasi hindi namin alam kung saan patungo yung current, mga divers, no? Banda Bohol daw, sabi ni Tacho. Ayun pala yung SMB nila, mga divers, yun, oh. Yung kulay orange po. Kala namin. Sana. Kaya hintayin muna natin makaangat sila, mga divers, para malinisan namin yung suwaki na in-order nila. Yan, nakaangat na po yung isang divers namin. Yun po yung kanyang BCD. Kaya andun po si Sir Willie at hinihintay lang namin. Kaya yan, hintayin muna natin sila, mga divers. Pipick upin muna namin. Ayan po, mga divers, andito na po yung divers na, nakaangat na po sila yan. Dito na po lahat. Sobrang hirap talaga mag-pick up pag ano, malakas yung hangin, no? Kaya lilinis muna kami ng suwaki kasi order po nila. Yan. Yan na po, maglinis na po kami ng suwaki para sa guest namin, mga divers, kasi nag-order po sila. Dah, dagko pa noy. Yan oh, sobrang laki po talaga. <laughs> Ito pa. Yung malaki ang i-serve natin sa kanila, mga divers. Yan, ito. Kasi si Boss Willie po nag-order nito. Yan po. Oh. Malaki po yung laman, mga divers. Ang ganda ng suwaki dito sa Nalusuan Island. Malalaki po yung laman niya. Yan. Ganyan lang po maglinis, oh.
Yan o, ganyan lang maglinis, mga divers. Madali lang yan. Pag marunong ka nito, pag hindi ka marunong, nako, mahirapan ka talaga. Yan, o. Mahirapan tayo sa tumang kalison yan. Ito yung isi-serve nating malalaki, mga divers, para hindi naman po sila maalkansi. Oh, alkansi. <laughs> Oh, yan. Ito po yung laman niya, mga divers. Basta hindi po niya timpo. Maliit lang po yung laman. Ayan, ito pong order nila, mga divers, no. Ah, okay na yan. Makakain naman yan.
200 mga
Ambot na ito niya. Ito na po, mga divers, serve natin. Mga play na. Ang dami pa, mga divers, oh. Sobrang happy po sa babae. Tikman na po ni Sir Willie yung sungge, mga divers. Philippine Viagra. O, ayan. Philippine Viagra po yan, mga divers. Ayan, ang lakas niya kumain. Kaya thank you, thank you for watching, mga divers.